Hello, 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 hello. Good evening. Ligawan ko natan. Mangkalot ak na punti. Kalot ko, tradisyonal ya luto. Anggapoy taba, anggapoy danum. Kalot mo. Kalot tayo dia kinway apoy. Tan, kalot ko dia natan. Nagbabagang baga. Yan. Traditional. Kalot. Update sa aking inihaw na saging.
Nilipat mo dyan sa may baga.
Oh, konti pa. Update sa aking saging. Sunog yata. Ano na yung kwan ko, ano yung inihaw kong saging. Balatan na natin. Wow. Usok-usok pa.
Di pa mo luto.
Traditional. Oh.
Mahulog. Sige ka.
Pudot. Inihaw. Kumuha ko ng tinidor at mainit. Ba?
Inihaw na saging. <laughs> Mainit pa. Sarap.
Saging.
Sarap. Ano yun? Tamis, no? Bango pa.
Ang bango.
Buhay probinsya.
May nakasabit na ano, na lagyanan ng ulam. <laughs> Basket.
Mainit. Guys, ito yung traditional ref, oh. Ayan. Tingnan nyo naman, legit, oh. May ulam nakapatong.
Traditional.
Traditional.
Matagal na yan, yaw. Ilang taon na yan? Matagal na. Ito ng ano na.
Ito na yun. So pa? Mag-ihaw pa ako. Wow, okay na yan. So pa? Sarap eh. Isa pa. Mag-ihaw ako ulit. Another one. Dito tayo sa kalan na <clears throat> yan. Traditional kalan.
Ito ay ulam natin.
Ito ay ulam namin kung
Vegetable bola-bola.
puso ng saging to. Binola-bola na min. Yan. Sarap yan.
Ay, sardinas.
Sahog na sardinas. Yun, may lamok. Traditional na lamok. Laki. Traditional na lutuan. May kugon. May pugon pala, pugon.
Hindi naman ko ganyan.
Pugon. Tawag kugon. Pugon.
Traditional na ilaw.
Traditional na ilaw. Saan yung ilaw? Nakuha ko na to. Na-video ko na to nung una.
Wala pa kasing kahoy eh.
May stock pa ang kahoy.
Dryer.
At dahil nabitin sa isa, nagluto pa ako ng tatlo pa. Yun. Masarap kasi.